Ang takot ay nasa isip lamang. Hi, Charles here. Good morning. It's Wednesday. I hope you had a good start of the day. And right now, boses ko lang. And yung nakikita niyo sa video is itong dinadaanan ko. So, yung thought na yan, ang takot ay nasa isip lamang. Eh, nung palabas na ako ng bahay, na naririnig ko kasi nagpapatugtog yung papa ko ng, it's a Sunday classic eh. If you guys can ano, hear it every Sunday. Ang takot ay nasa isip lamang. And hindi ko na siya maalala yung iba pang mga lyrics kasi nga pang luma siya <laughs> na kanta. But parang ano siya, nag-sink in siya sa akin. Siguro I've been thinking a lot. So, siguro <laughs> that message was for me. Parang ang dami lang kasi mga tumatakbo sa isip ko. And thank to that words, di ba? Ang takot ay nasa isip lamang. So, ilan yun? It's like five. Ang takot ay nasa isip lamang. So, it's like a five word or six word ba? So, talagang mas change talaga yung, yung mindset mo eh. But, honestly, as a human, parang mawawala lang siya bigla, tapos babalik ulit. So, <laughs> ginagawa ko, or siguro for most of us, ganun talaga as a human, magpe-pray na lang ako na sana, Lord, you, ano, kalmahin mo ako <laughs> dito sa nararamdaman ko. Ganon. And it's effective talaga. Mag-pray ka lang, ganon. Holy Spirit, be with me. <laughs> Pakalmahin mo ako. So, I guess yun lang yung ginagawa ko. And sa mga nangyayari sa buhay natin, sa daily life, I'm sure marami tayong mga challenges, mga fear, worries, di ba? It's all in the mind. Shifting mindset lang siguro yung kailangan. And if talagang bumabalik-balik siya, edi yung best antidote na ginagawa ko is to pray. So I hope you do the same. Just pray. I hope things get rough, but it will get better soon. Ganun naman talaga yan eh. So, you just have to trust and believe and have faith na mababago din ang lahat, matatapos din ang lahat. And yun lang. Good luck for today. God bless. Annyeong, mama.